Anong mga himas-himas ito? Sarap na himas o himas sa rehas? Alamin ho natin kung ano itong himasan na ito ng rehas. Panoorin natin.
Michelle, matanong kita, bakit ka ba hinihimas ng lalaking ito? Bakit? Saan ba kayo nagkikita?
Madalas po nasa salubong ko siya, kaya minsan po sa tindahan po, bigla na lang siya sumusulpot.
Okay. Ah, talaga?
Bigla na lang po siya, parang stalker, ma'am. Bigla ginugulat ako. Ngayon,
Sana all.
Sana all my stalker. Ano kayo?
bago
Ang daming inggitera sa stalker, oh. Okay, so, ang nangyayari, pagka nasa tindahan ka, bumibili ka, ganon, biglang sumusulpot to, tas hinihimas kang ganon.
Oo, ma'am, ginaganon ako, ma'am. Oh. Sabi ko, ma'am.
Wow!
Sabi ko, ma'am, hoy kuya. Sabi ko, hoy kuya JC, bakit mo ko hinahawakan?
Sino ba, kilala mo ba to? O kaibigan, kapitbahay?
Kapit-bahay lang, ma'am.
Ano ang problema? Bakit hindi kayo mag-usap? Baka ikaw ay gusto niya.
Ay, ma'am, minsan nga po, nag-amin nga po siya sa akin. Pag-akba niya sa akin, may halong pahimas-himas, sabi niya sa akin, type kita at gusto kita at gusto kitang ligawan. Ang sabi ko naman sa kanya, hindi kita type. At may taste naman ako sa isang lalaki, no? Sabi ko ganun sa kanya, ma'am, layuan mo ko. Sabi ko ganun sa kanya, may living partner ka, may living partner ka, mahalin mo na lang yon.
Ah, may live-in partner.
Yes, ma'am, meron po siya.
Kaya ayaw mo.
Ayaw ko talaga, ma'am, di ko mo siya gusto. Parang tatay ko na siya eh.
Kilala mo ba yung live-in partner niya?
Kilala ko po, ma'am.
Hindi mo sinasabi.
Sinabi ko po, ma'am, ang masama, imbis na maawa sa akin pagsabihan niya asawa niya, aba, kinakampihan niya pa, ma'am.
Ano sabi?
Ako ba daw po nagbibigay ng motibo sa asawa niya?
Ay, nako! Ay, nako! Tama yan, ate. Nako! That's too much.
Nako. Oo. Pero ikaw ba ay nag-report na sa barangay, sa ano?
Ma'am, hindi ko na po talaga naisip i-report siya mamaya kasi anong gawin niya sa akin, kaya dito ako lumapit.
Natatakot ka.
Oo, ma'am, kasi ma'am, hiwalay na po, ma'am.
May asawa ka ba? Okay, so single ka ngayon.
May anak po ako, ma'am. Ngayon po.
Hindi ko tinatanong kung may anak ka. Single ka ngayon.
Opo, ma'am.
Okay, tas ngayon may anak ka doon.
Opo.
Ilan?
Isa lang po, ma'am, since na pinanganak ko siya, iniwan na rin po ako ng tatay niya.
Oh.
Di na po ako pinagtan.
Po, ba't ganun?
So, ang dami mo naman palang problema eh.
Oo.
Hindi, pero kasi nag-ano yan ha, kumbaga parang nagte-take advantage sa'yo. Hindi pwede na tayong mga babae ay basta-basta lang hinahawakan ng mga lalaki, no?
Talaga naman, ma'am.
Excuse me, diba? Paano ka nagsumbong sa live-in partner niya?
Sabi ko sa living partner niya, ma'am, Ate Monica, yung asawa mo, umaamin sa akin na gusto niya daw ako ligawan. Ang sabat ko naman sa asawa mo, hindi ko siya type, hindi ko siya gusto. Sabi naman niya sa akin, ma'am, baka ikaw nagbibigay motibo sa asawa ko. Kaya Ikaw ibibili ka lumalandi sa asawa ko. Ako daw po lumalandi.
Ah, ginanon ka pa. So anong sinabi mo?
Opo, ma'am. Sabi ko, ha? Kung lumalandi ako sa asawa mo, bakit kailangan ko magsumbong sa'yo? Hanggang sa kanya, ma'am.
Okay.
Talagang ramdam na ramdam ko talaga. Ramdam na ramdam ko.
Dahil sa ikaw naman ay nagsumbong, tawagin natin ang live-in partner na nagagalit din kay Michelle nang isumbong ang ginawa ni Jessie. Monica, pasok!
Oo.
Malandi ka rin! Malandi ka!
Monica, minikaniko ba talaga ng asawa mo si Michelle?
Hindi po totoo yun, ma'am.
Ha? Hindi totoo?
Ano ang nangyari? Bakit nagsusumbong siya sa'yo?
Lagi ka kasing wala.
Nagsusumbong po siya sa akin, hindi po ako maniniwala. Kasi po, ma'am, ano siya eh, mga dikit siya sa mga lalaki, lalo na sa construction ng mga asawa ko. Kasi ma'am, ang asawa ko po, foreman, yung mga kasama niya sa trabaho, nilalandi niya rin.
So ano namang masasabi mo doon, Michelle?
Oh, sorry ka! Mga sinasabi mo kasama ko truck, mga kaibigan ko rin kaya yung mga yon.
Ano naman ang masasabi mo? Eh, mga kaibigan niya pala yung mga yon.
Ma'am, lahat ng lalaki doon, lahat ng lalaki doon, ma'am, kaibigan niya.
Panahawa naman ako dito sa dalawang to. Okay.
So, yung mga asawa doon,
Ah, so lahat, kunyari may isang construction sa lugar nyo, dinidikitan, nililibre?
lahat yun, ma'am, dinidikitan niya, nililibre niya pa nga eh. Yeah!
Okay, pero balik tayo doon sa asawa mo na wala daw tigil na tuwing nagkikita sila, eh parang stalker na nga daw eh. Hinihimas daw siya at pinipisil-pisil.
Ang katunayan po neto, ma'am, kasi nagsumbong po din sa akin yung asawa ko na sabi niya na nililibre nga din po daw siya ni Michelle. So, anong karapatan niya ilibre yung asawa ko? Ibig sabihin, may nagbibigay din siya ng motibo para ano siya ng asawa ko, no?
Talaga nilibre mo?
Oh! Ano?
Michelle, nilibre mo ba talaga?
Ma'am, natural, nililibre niya ako. Siyempre, sa kaya ko lang din paglilibre niya sa akin. Give and take.
Naglilibre yan sila.
Ano nililibre sa'yo?
Mga soft drinks, ma'am, tsaka...
Akala ko ba ayaw mo siya? Eh bakit mo pinapansin yung panlilibre niya?
Kaya,
Nanung una pa yun, ma'am. Bilang kaibigan na lang, ma'am, yun. Kaya ngayon, sinusuklan ko naman yung pagbibigay niya sa akin, ma'am.
Ikaw ba may-ari ng tindahan?
Hindi naman po, ma'am.
Ay, bakit kayo nalagi kang nasa tindahan at nanilibre ka?
Minsan naman kasi, ma'am, minsan katambay po ako sa tindahan. Siyempre, nag-wifi po ako. Wala naman po kasi akong wifi sa bahay.
Ano?
Kaya naghuhulog po ako ng wifi doon. Kaya doon ako tumatambay.
Monica, sa pagkakakilala mo kay sa ka-live-in mo, ay sadya bang malikot sa aparato? Ito ba ay mahilig sa tumingin din ng ibang babae?
ma'am, hindi naman po siya ganun. Malaki po ang tiwala ko sa asawa ko. Nakatunayan, ma'am, nagtatrabaho po ako sa gabi, pang 6 to PM to 6 AM po ako. So, nagkakaganon na lang po kami ng asawa ko sa trabaho.
Kaya kasi wala kang alam.
Kaya means, opo.
Nagkakaganunan.
Ano ibig sabihin ng ganunan?
Ibig sabihin, ma'am, pauwi ako, papasok siya ng trabaho.
Salise, salise.
Ah, nagkakasalisi, nagkakapalit kayo.
Yes, ma'am.
Siya ang kumare ni Michelle na naniniwalang konsentidor si Monica. Jane, pasok!
Diretsahang tanong kay Baby Jane, bakit mo nasabing konsentidor tong si Monica sa asawa niya?
Kahit kasi sa akin po, ma'am, eh, ginagawa din eh. Nung nagkataon po kasi, nagkasabay din kami nagbili na sa tindahan.
Yang tindahan na yan ay ang ano, piping saksi.
Oo. Oo.
Tapos po, nakasabay ko si Kuya Jess, nung bumili sa tindahan, bigla naman siyang humakbay sa akin, humawak po dito sa ano ko, sa legs ko po.
Wow.
Sabi ko po, hindi na,
Ano? Ano pa sasabihin
Umabot doon?
Sabi ko po, totoo yan.
mo?
sabi ko po, hindi naman tama yung ginagawa mo.
Gumagawa kayo ng issue.
Sinabi ko rin po sa asawa niya na ganun ginagawa ng asawa niya. Ayaw niya po maniwala at chinichismis niya pa na sinungaling daw kami, malalandi daw kami kasi.
Okay, hindi ko sinasabing totoo ang sinasabi ni Jane at saka ni Michelle, Ate Monica, pero ilang babae ba dapat ang gusto mong maringgan na magsusumbong sa iyo para talagang maniwala ka?
10 siguro, ma'am.
Madali lang naman po ma'am maggawa-gawa ng kwento. Mas maganda po nakikita ng dalawang mata ko kung talagang at least yung... Kasi ako, gagawa ko ng kwento para masira kita.
Antay mo pa may mangyari?
Oo, pero pwede rin kasing may paninira, no, sa isang banda. Pero ano sa tingin mo ang dahilan bakit kailangan kang siraan o yung asawa mo?
Siguro ma'am, nainggit lang sila sa akin kasi may trabaho ako.
Wow! Dangganda mo naman!
Kami may iinggit sa'yo?
Dangganda mo, tindi mo, ang ganda mo!
Wala ka ba naringgan kay Kuya Jess na meron siyang binabain?
Eh kayo nga dyan, nilalandi niyo yung mga lalaki dun eh.
Ha, sorry ka! Pala kaibigan kasi ako.
Kaya ka nga iniwan ng asawa mo dahil sa lalaki.
Hi! Sorry ka! Maliit pa lang baby ko. Iniwan niya na ako sa tiyan pa lang ng anak ko.
Kaya nga, nilalandi mo kasi kung sino siya, malaki na yung tiyan mo, kung sino-sino pa nilalandi mo.
Oh. Ah, may ebidensya ka? May ebidensya ka!
Oo.
May nakita ka! May nakita ka!
Wala kang ebidensya para sabihin mo malandi.
Wow, galing mo naman!
Okay.
Ang tinitingnan natin dito ay yung commitment. Dahil masakit para kay Monica na malaman na yung pinagtitiwalaan niya at minahal niya at ama ng kanyang 7 anak ay nagkakagusto kay Michelle. At inamin niya sa harap mismo ni Monica, wow, magdudugo ang puso ko kung ako si Monica. Mahirap intindihin yan. Kasi 7 beses mo ko binuntis, kuneho ka. Ilang taon tayo nagsasama ni hindi mo ko pinakasalan. Ngayon lantaran, wawalang hiyain mo ko, sasabihin mong may gusto ka sa ibang babae. Di ba? Ang sakit nun para sa isang kinakasama. Again, kinakasama lang, hindi po asawa. Ha? Now, kay Michelle, tinitingnan ko kasi ang demeanor mo. Miski anong gawin mo, babaero din ako dati eh. Miski anong gawin mo, kahit tulak na nagbibigay ng sign sa amin Na parang may gusto ka. Tuwing magkikita tayo, palagi ka nakangiti, lilibre kita. Magrereklamo ka lang pag nahimas kita. Ay, nagbibigay ka ng signs kasi. Kaya itong kunehong si Jessie, nagbabaka sakali na makuha ka, laman tiyan ka eh. Yung ginawa niya dito sa kanyang kinakasama, ganun ang pagtingin niya sa babae. Akala niya lahat ng babae kagaya ni Monica na pupwedeng live-in, live-in na lang tayo. Yun ang tingin niya sa'yo. Jessie, delikado ka. Meron tayong sinasabi ni attorney. Ano yun? Bawal bastos law. At mananagot ka dyan. Pero yung batas na sinasabi ni attorney, wala yan. Ang katakutan mo rito yung batas ng Diyos. At yung konsyensya mo doon sa babaeng nagpaalipin sa'yo, naglabandera, nagkusinera, nagluto ng pagkain, inanakan mo ng 7 beses, susuklian mo pa sa harap ng national television, sasabihin mo, may gusto ka doon kay Michelle. Sobra ng kabastusan yun sa kinakasama mo. Pag-aralan mo, sana mailigtas ninyo ang inyong relasyon. Kasi ikaw, paglabas mo ng bahay, alam mo may asawa ka eh, o may kinakasama ka. May umaasa at nagmamahal sa'yo na masasaktan. Binaliwala mo yun. And I tell you, sana ayusin mo na at alang-alang sa mga anak mo, sana mabuo ang pamilya. Bigyan mo ng dignidad si Monica. Salamat po.